Ang sungit ng panahon, maayong buntag mga kaswelo, ang sungit ng panahon. Kanato, anong lagay ng panahon? Mga kanato, ano sa pag-asa?
Ang panlagay ka sa panahon.
<laughs> Agoy!
Ang panahon ko bagyo.
Ha?
May bagyo.
Ang bagyo?
Samar.
Ah!
Ang bagyo karon nara sa kuan.
Lata.
Lata.
Tigil ang operasyon namin dito mga kaswelo kasi signal number two, one. one pa no?
Kuan.
one. Signal number one ngayon. Ang uh, walang tigil yung ulan. Simula kagabi alas nuwebe. No, alas nuwebe ito no?
Nueve.
Alas nuwebe. Grabe yung lakas ng ulan.
Suga.
Magdamag.
Amot ito na to eh.
Kawawa ngayon yung mga palay nito. Tututumba na na naman yan. Okay na kalabaw mo?
Okay na.
Ah, okay na. Ang akin, hindi pa. Puntahan ko po muna. Sa taas, oh.
Ha?
Sa taas. Doon, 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 doon. Bukas na siguro tayo mag-tracer.
Oh, ha?
Palabyon sa nato ni Bagyo.
Oo.
No? Padaanin muna namin daw. Mahirap mag ano tayo mag-ani, oh, tingnan mo. Yan.
Sige.
Ha?
Alam yun sa ato na.
Oo. Ay, ano eh, sungit eh.
Kabuti na ako daw to. Mato be.
Ha? Wala siguro eh.
Dapat ko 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 tubig, wa ka ko ah.
Oo. Ano pa, Kabaw.
Oh.
Ayan, good morning mga kaswelo. Ayan, uh, madilim pa ako, nandito na ako kasi naalala ko yung aking mga alaga. Eh, sa awa ng Diyos, eh, safety naman po sila. Yung mga, yung si Momo at si Claudia, sinilong ko. Tapos si Princess, andun sa malaking puno sa ilalim. Inano ko. Sinilong ko. Dahil may bagyo dito mga kaswelo. Bagyong Christine. Baka bukas na kami makapag-ani nito. Makapagpatuloy. Kung mawala na itong bagyo.
Ayan, nandito nga po pala ako sa Barangay Hall mga kaswelo at nag-clearing po sila. Ang Tagaliko, kinlearing na yung mga sagabal para hindi maano sa kuryente.
Maturo sa
O, nag-meeting pala kami dito. Emergency meeting para paghandaan yung bagyo.
Ayan po mga kaswelo. Ito ang update namin ngayon. Update lang po ako sa inyo sa aming uh, panahon dito sa aming lugar sa Baybay. So kami, mga opisyal, ay nag uh, emergency meeting na po kami. Kakagaling ko lang po dun sa barangay hall. At uh, yun nga, uh, kaming lahat, uh, bawat sektor namin ay uh, pinaghahanda namin yung mga ano dito. Mga katulad ko, yung sektor ko dito sa bukid, sa Lagsak area, ay uh, sinabihan ko na sila na maghahanda na para kung sakasakaling kailangan na mag-evacuate, ay evacuate sila doon sa Bubon Gym sa amin. So nakapagbigay impormasyon na ako sa kanila. Ngayon, nandito nga ako sa ano kasi uh, may ano tayo, may may ano ako dito. Haharbisin na gulay. Harbisin ko bago masira. Wag naman sa wag naman po sana. So, meron akong harbisin na, yan oh. Yan. Tapos uh, nga pala, salamat sa aming isyo na ano, may isyo kaming ano ba? Kapote, bota, ayan. Botas at saka flashlight. Yan, bawat isa namin nakatanggap kami na mga opisyal at mga ano, barangay tanod para paghandaan itong bagyo na ito. Kung kinakailangan, uh, magbakwit, bakwit. So, nandun na ako, galing na ako dun sa taas. Ngayon, ang aming tracer ay hindi po kami makapag-ani ng palay dahil nag-alboroto yung panahon. Landfall, uh, ano na, uh, signal number one po kami dito sa Baybay. Kaya pinaghahanda ni Kapitan ang lahat ng mga taga-barangay Bubon nitong ano, bagyo na ito. Kung sakasakaling ano, lumakas, uh, babakwit sila. Kung nakaready na lahat, nandun na yung mga panggatong, nandun na sa mga evacuation center. Saka yung mga lutuan, yan, naka-ready na. Okay. Ah, ngayon, dumaan po ako dito sa ating patula. Galing ako sa taas. Eh, bukas na sana ako mamitas. Eh, sa tingin ko, mukhang kailangan ng mamitas kasi ayan oh, malalaki na. Bukas nito, eh, hindi na maano to, hindi na mapakinabangan. Yan. Kapag merong ano, merong magbakwit, uh, share natin tong ating harvest. Kung merong nagbakwit na para mailuto nila. Yan, marami din to. I-share ko to pero akin ipipitasin ko na ngayon. Yan o, katulad nito, bukas malaki na ito. So, stock ko muna ito sa bahay kasi hindi rin ako makapunta sa bayan yan kasi nga nagmo-monitor ako sa panahon. Lalo na meron ako mga alagang hayop dito.
So, yun nga, magsasakati pa ako sa aking mga alagang kambing. Kumpayan ko pa sila. So kapag merong mag-declare si Kapitan na kailangan magbakwit, ah, iba, ano, babalikan ko sila dito, yung mga tao dito, para lisanin muna dito itong lugar na ito pansamantala, para ligtas ba, safe yung mga, lalo na dito sa taas meron mga bata. Ngayon, mag-harvest ako, harvestin ko ito, i-stock ko muna sa bahay. So sakali meron nang na-evacuate, lalo na dito sa aking sektor, i-share natin to sa kanila ng mailuto. Okay. Bale, yun lang po muna. Hindi to ay hindi, hindi po ako makapag-cover ng video ngayon gawa ng hindi waterproof tong ating camera ginagamit. Buti humina yung ulan, nakapag nakaroon ako ng pagkakataon na nakapag uh, vlog-vlog konti para ma-update ko rin po kayo na ganito yung aming sitwasyon. So pagkatapos ito, eh, mangumpay ako. Mangumpay ako sa pagkain ng mga kambing. Ayan na oh. Nag-ikot na rin yung mga aking mga kasamahan sa mga kagawad sa barangay. Yung peace and order kasama yung mga barangay tanod at mga iski. Eh, madala-dala silang ano, uh, megapon para makapagbigay ano, impormasyon na wag daw hintayin na lumakas yung bagyo. Kailangan na magbakwit na kung kinakailangan. Ayan oh, tinawag pa tayo. Ayos. Good job mga tanod at saka yung aking ano, kasamahan, si Plebiscito Mata. So pagpatuloy ko lang itong ano, <laughs> na, nabulabog pati si Clark oh. Tumingala siya eh, oh. Safety naman siya dyan dahil wala namang baha si Clark. Okay. Magpatuloy ko lang itong pagmimitas. Ayan, nakapag-harvest na tayo mga kasulo ng patula. So bali ito napitas ko ito mga kasulo, uh, stock ko muna sa bahay. Kasi kung pang ano ito, pang reserve sa magbabakwit. So ito ang ating i-share sa magbakwit nga. Pati yun, pati lahat ng aking harvest ngayon, share ko sa magbabakwit. So kapag merong ano na, nag-evacuate, i-release ko ito.
At pag uwi ko sa papuntang bahay mga kaswelo, nadaanan ko po itong natumbang kahoy. So tumawag ako ng backup para putulin ito. Sumabit sa internet, wire ng internet. Kaya kailangan natin alisin ito. Nakakadisturbo na sa daan. O, tumawag ako ng backup para siya ang magputol doon at ako naman na maghila sa baba.
Ay mo may kon ari na.
Ano bitaw?
Ha?
Hinog na.
Yung patay na ang liga ko may pa ani ko nimo karon katapusan. Ay, ato.
Bota niya ubuhay katunga na mo na makuha. Gamay ra man lagi may.
Ilang ba?
Og kuan. Buntari, hindi na bunga na rin.
Oh.
Gara bagara.
Oh, trabaho.
Walo ra may kabukay.
Wala mo?
Oh.
Apa yung mo?
Ano pa? Gapon, tulo ka tawo ka bato, tagduhang sako. Tulong ka sako mo. Kuan gapon.
Ako man ba? Lan?
Ha?
Sabi ko eh.
Dala maanas sa diya?
Lalala. Asa man mo ba maayos ko?
Yaman da kay. Ang ra pag Angingon ra.
At hanggang dito na lang po ang aking vlog ngayong araw mga kaswelo. At ayan uh, po ang update sa bagyong uh, Christine. At uh, hindi po muna kami makapag-tracer or ani ng palay. So padaanin muna namin or palabasin muna namin itong bagyo bago kami bumalik sa palayan. Maraming salamat po.